Hello guys! Ito naman ako at magluluto ako ng breakfast ko. Same before pero ibang ibang putahe na naman to. So ito, nakapaghanda na ako. Kawali, mangkok, at itlog. Yun lang ang wala. Tinidor. Ay, hindi. Nakapaghanda na pala ako. Hindi ko lang nakuha. Ito, naisip ko rin ito pag. At saka may cheese burger. And then, another ham. Kasi walang kumakain ng ham. So, ako na lang kakain. Kasi masisira lang. Ako lang nakakaubos nito. Ilan araw na rin. So, simula nung ano, ngayon lang ako nakakain na naman ulit. So, may tinapay na rin ako. Ayan. And then, butter again. At, itatry ko to. Lalagyan ko ng ganito kung masarap ba to o hindi. Pag hindi, yun na lang din dati. So, try ko lang. At, lalagyan ko siya ng ketchup. Ketchup ng Mac. So, magpainit na tayo. At, pagkatapos mag-scramble. So, ayan. Painitin natin. May itlog ako. Ayan. Shake, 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 shake. At ito na guys, lalagyan natin ng asin. And then, yung kawali. So, gawa natin ng butter. Try natin kasi nasusunog yung mantika. So, ayan. Tapos na. So, ilalagay na natin to. Hindi pa mainit.
So, nagkuha na rin ako ng mangkok. So, itong tinapay ko, isa lang. Sali natin ng isa. So, ayan. So, ang gagawin natin, hatiin natin muna itong, hatiin natin muna. At, pasok natin dito. Ayan yung dati paggawa ko, diba? So, ayan. And then, lagay natin to sa taas. Ayan na. So, balikan natin, guys. Ayan. Binaliktad na natin, guys. So, ilalagay na natin tong cheese. So, ayan. Ayan. So, may kabila pang cheese. Ayan, kabilaan. And then, lagyan na natin ng ham. Hatiin naman natin ulit. Kabilaan. So, ayan. Kabilaan siya, guys. And then, lagyan natin ng ketchup. Konti lang. Patayin na natin. Kasi masusunog yung itlog. Ayan. Ilagay na natin ito lahat. Sayang. Ayan, ketchup. Ayan. And then, lagyan natin ng Ito. Tanggalan natin ng ano. Hiwa natin. Ayan, konti lang naman. Ayan. And then, lagyan na natin ito. Ano to? Burger sauce. Ayan. May mayonnaise. Gusto ko sana lagyan ng mayonnaise. Pero, ito naman. Kasi nakaraan, lagyan ko na ng mayonnaise. Iba ang lasa. So, iganyan na natin, guys. Itiklop natin sila. So, madali lang siya, guys. So, ito na, guys. Finish. Then, balik natin dito sa ating lalagyan. Dahil ako'y matipid. Ayan. And then, mag-breakfast na tayo. So, tara, let's go. At ililipit ko muna to. Okay? Lipit natin muna to para hindi siya maano. Bago tayo mag-breakfast, ligpit natin muna to. Kunin natin yung soft drinks. Ayan. So, let's go. Mag-breakfast tayo. So, ito na guys, yung ginawa ko. At may soft drinks tayo. So, buksan na natin to. So, ayan. Unahin natin to. Dahil uhaw ako. So, tingnan natin kung anong lasa nito. Nabuhos yung ano. Yummy. Promise yummy. Kaso nang labasan yung ano.
Sobra ng ano, ng sauce kaya lumabas yung ano, lumabas yung mga ano, palaman. Harap. Breakfast tayo, guys. Nalalaglag yung mga sauce. Ang eggs niya hindi sa kabila.